Ayan. Ang laki ng ating nakuhang mushroom or kabute. Ang laki nito. Ayan, kumidlat kasi kagabi. Ay, laki. Ang laki ng ating mushroom, ng kabute. Oh. Ah. Tingnan mo naman yan. Ayan, nakuha namin kanina. Kasi kagabi ay kumidlat. Oh, ang lalaki naman itong mga kabute na nakuha namin. So, masarap to guys. Lagyan natin ito ng dahon ng ampalaya sana. Pero kakaunti pa yung ampalaya dun sa pinagkuhanan namin ito. Palalakihin muna namin yung mga native na ampalaya. Tsaka namin balikan. Sarap nito. Lagyan lang natin ng dahon ng malunggay. May natira pa naman nung bumagyo. Hmm. Sarap. Hmm, ulamin natin mamaya. Tingnan mo naman, ang laki oh. Hmm. Ayan. Isang, isang kawali na to. Isang kawali. Ayan. Ayan lang. Bye-bye.